ang bayad dyan? Bakit hindi tala? Bayad, bayad. Isuyo okay, po. po. Bayad. na so, lang At, -bayad At, um, bayad, eh. Ay, ayaw, po. Bayad. Okay. Bakit hindi sa sabahal bayan na ako tonight? At hindi bayad mo kapag hindi ako bayad. Ano yun po? dalawa Dalam wadah ya. Ini mau bawa Leo. Leo. Ada suplainya pun. bos.

Kaya so, nandudukod ka, nakabidyo ka. Akala mo, kanina pa kita binibidyoan. Kaya pala dinedit-dit mo ako. Wala Ayan o. No. Nung wala, ayun o, no, nakabidyo ko. Wala lang pa Kanina pa kita binibidyoan, kuya. Nakalagay lang po dito yung anak. So, nakalagay. Nakita ko yung kamay mo. Malapit na doon sa ano. Pinapasok mo na doon sa ano eh. Kaya, may maturukot dito. dito sa loob. Kaya, may maturukot ka rito. Kuya. Hindi po. Kaya, nandudukot ka. Ayan o, no, kanina o, kati kanina eh. Kanina ka pala pala, dinedit-dit mo ko. Sikit ka rin na ba sige. Rin, dikit. Dikit rin, oh. ka ng mo. Kanina, naka-video ka kuya. Kitang eh. kita yung Hindi kamay po. mo. Paalam mo ah. Nakalagay po kasi yung dito. Dito ka pa nabas, na, si ba? Ba? Sana, ka mo nga yung mas mo. yung mo. Si pa ka pala eh. Alam mo, hindi ka mau. Dali nyo ito sa police station, kuya. Dali nyo na sa police station. Pura, kita. Nakabidyo to, May evidence na may eh. Wala, wala. Hindi naman ako na. wala mo ah. Wala, wala. Hindi ba ako? Dali, dito lang kami, kuya. kuya. Dali, hindi, police oh. Wala naman Hulu. eh, kuya. Hindi, huli ka na. Kaya, baba na ako, Hulu. Baba, Hulu. baba na ako. Anong baba? O yung baba yun yan? Baba na ako, kuya. Hindi, baba na ako. Tingnan mo na yung ano. Kuya.